Tigil na nga.
Ay!
Ano?
Ba, ba, ba?
Kanina kala mo nakakatawa ka.
Putang ina mga ito! Nasa harap ko nag-aaway. Grabe kayo. Ba, hindi ka nananaway?
Wasa, hindi naman ako nag ano.
Oh, tigisa kayo.
Ay, magsusuklayan kami.
Hindi, hindi magsaksakan kayo. Putang ina.
Ganito mo. Doon sa kabila dito, yan.
Ah,
Eh, ando si Papa yun, nasa ulbo pa eh.
Sagutan agad.
Sagot ka lang. Asa ko, Pa! Yung dalawa nag-aaway. Okay? Tapos huwag kang makasali dito, ate. Huwag ka managot.
Huwag ka nang sagot eh. Wala ka nang...
Paano eh? Paano hindi mo na nakikinig? Reklamo ng reklamo.
Tanga, wala kang respeto sa mga ate mo. Sagot ka pa. Ha? Sasagot ka pa? Ha?
Aray! Pa!
Sagot ka pa?
Pa, yung dalawa! Parang, si Tiya, basta mananampal niya. Hindi na lakas na lakas sa sampal.
Anong mananampal eh?
Ano ba nangyayari sa inyo?
Sa...
Sinampal niya si Ka!
Kalalaki na ninyo, aba? Anong tindi ninyo?
Paano? Yung bunso mo, porket bunso, hindi marunong respeto sa mga ate?
Bakit dinudubduban mo?
Tinutubtuban?
Tingnan mo, tingnan mo, pulang mukha, tingnan mo, pulang mukha niya. Huh?
Ikaw naman, Christian. Bakit gigigayaan? Hindi ka ninyo...
Bakit?
Kung kailan kayo lumaki, lumaki ng gayang kalalaki, kalalaki kayo nag-aaway.
Nung nakaraan pa yan nananagot sa akin eh. Hindi man lang matimo yung bibig. Nagtitimpi lang ako dyan.
Ano mo binubugbog?
Hindi ko binugbog. Pinatigam ko lang.
Grabe kayo. Ba hindi ka nananaway?
Wasa, hindi naman ako nag ano.
Hindi naman umaawat.
Ba ang bilis naman ng kamay mo agad yun napalagitikan?
Paano? Yung bunganga, walang tigil.
Tingin nga.
Yan oh, pulang mukha oh. Yan!
Tata na, biga na, iyak.
Kailangan man ang piga ko na mga namin na maayos.
Tama na.
Huwag kang ano, parang ang bait-bait mo sa harap ni Papa. Akala mo wala kang ginagawang kasalanan ah.
Tigil. Tigil. Tigil na nga.
Ano?
Ba, ba, ba?
Kanina kala mo nakakatawa ka.
Putang ina mga ito. Nasa harap ko nag-aaway.
Kala mo ini.
Talagang matatapang kayo ah. Ba, ihahanap ko kayo ng makakalaban. Sige.
Kanino pa ka magmama ng tapang di sa iyo?
Tama, tama na.
Ano, kanina ka pa. Kala mo kung sino ka.
Ano?
Aba, di ginawat ko na kayo.
Ay, awatin mo pa.
Baka kayo ba nag- nagbalik ka na naman diyan?
Paano? Walang tigil.
Tama na yan! Tama na yan, tama na yan. Tama na yan.
Tigil yung bunga.
Aring, ano gusto mo aring nalaban na ng boxing eh.
Yabang na yabang mo. Siyang yan.
Ay, sa laking yan! Parang hindi mo papatulan yan!
Tama na, tama na. Doon, doon, doon na kayo.
Tsaka, tsaka.
Makita sa taas.
Ha?
Ano? Ano?
Sumusobra ka na.
Ha?
Ano?
Ano ba?
Sumusobra ka na! Ano?
Ay, sino ka pa?
Ano?
Ano?
Ay, oh, ipigil ninyo. Isa.
Ano? Ah, sumusobra ka na! Ano? Ano?
Ano, ano?
Ano? Ano? Ano? Ano? Ano?
Ba?
Nag-aaway.
Si Pareng Dayo, na-prank na naman oh.
Sandali.
It's a prank! Okay na.
Abangan nyo na ang prank namin triplets. Ito na ang bago.
Triplets. Triplets.
Triplets versus Burdang Ina and Pareng Dayo. Kami na ang bahala mag-prank.
The Tres Marias is here.
Huh. Huh. Bye! Please, please comment, subscribe, and comment kayo.
Bye. Share.
Share. Bye! Ah, tang ina mo.
Ang galing umakting ang bunso.